Hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 22 ng Mayo 2025 at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 6:10 ng umaga. Araw po ngayon ng Huwebes. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa mainit na balita nung isang araw pa na si Sotto at saka ito si Escudero nakipag-usap sa kampo ni Sara. Yan po <laughs> ang headline. Ay marami ang kwan, marami ang nadidismaya. Opo, marami ang umaangal. Aywan ko lang ano, pero gusto kong magbigay ng komento lang po dito ano. Ang title ko po ay Sotto at Escudero pala. Kamali. At Escudero nakipag-usap na sa kampo ni Sara. Ayan po ano. Ngayon ay ito pong dalawa ay na kuwan natin, napapansin natin na maaring dalawa sila ang mag-agawan sa Senate Presidency. Yan po. Maaring makuha ni Sotto kay Escudero o maaring ma-retain si Escudero. Kaya siguro ganyan, nakikipag-usap sila doon sa kampo ni Sara Duterte. Kasi nga, kung bibilangin ko yung senador doon sa kanya, ay mahigit pang lima eh. Opo, <laughs> mahigit na lima. <clears throat> Kaya nga ganyan. Ngayon, ang masasabi ko po dyan, mga kababayan, mga minamahal, kung totoo man yan, at hindi naman itinatanggi eh. Ang sinasabi, may kumausap o may mga pillars, ganyan, o may nag-a-attempt na kakausapin sila o kinakausap sila.
Kung totoo man yan, ay hindi na po ako nagtataka. Opo, hindi na ako nagtataka dyan. Talagang ganyan po sa politika. Lalo na ganyan, ay yan ang mga estilo nila eh. Style po yan ni SOTTO at saka ni ESCUDERO. Kung mapapansin nyo po nung kumandidato ito si ESCUDERO, ay hindi ko naman manok yan eh. Opo. Kasi nga alam ko na na sa tagal niya sa serbisyo ay balingbing lang yan eh. Ngayon ito si SOTTO ay bagamat kung minsan ay tinatawag siya na independent-minded, dalawa sila ni Lacson, pero ganun din eh. Halos sa pagsiserbisyo niya dyan sa Senado, halos hindi siya kwan eh. Kung saan ang malakas dun siya eh. Dapat yan kung ano ang tama, yun ang ilaban. Hindi eh. Kung saan siya ganansya, dun siya eh. O ang tawag sa kanya ay fiscalizer. <laughs> O ay pero i-build up lang siya doon. Binibuild up siya. O independent mind nga eh, ang tawag sa kanya eh. Pero ako, ang pagkaintindi ko dyan ay mahirap yung ganyan mga tao. Mahirap intindihin. Opo. Hayaan na lang po natin sila kasi ganyan na sila eh. Opo, ganyan ang style nila eh. So hayaan na lang natin. Basta kung ano ang tama, mali na naman ang spelling. Kung ano ang tama, iyon ang gagawin natin. Tutulungan po tayo ng Diyos. Ang tama ay tama kahit na iisa mo na lang ang nagtataguyod. Totoo po yan. Ang tama kasi hindi nagbabago yan eh. Huwag natin kalimutan humingi ng tulong sa Diyos at magtiwala po tayo sa Diyos. Opo. Kasi nga, katulad ng sinabi ko kanina, ang daming nadidismaya. Opo. Ang daming, nakita ko po yung mga comments sa YouTube eh.
Parang nabudol sila ni Sotto. Yun ang sinasabi nila. Nabudol sila dahil nga sa ganyan. Ay pero ako ay ini-expect ko na po yan eh. Bale, wala na sa akin yan eh. Ngayon kung papanig man sila kay Sara, yun nga ang sinasabi ko, ang tama ay tama. Kahit anong mangyari dyan, kahit naiisa mo na lang, ay remember po si Jesus Christ, <laughs> hindi ba? Si Jesus Christ, nasa kanta po, kinakanta po yan, Jesus Christ stand alone. When no one else stand alone. Hindi ba? Oh. Kahit na ikaw na lang eh, basta tama yung pinaglalaban mo, ay tama pa rin yan eh. Opo. Kaya yun po ang maipapayo ko sa inyo. Huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Huwag po tayong madismaya. Basta focus lang po tayo kung ano ang tama, yun ang gawin natin. Kung ano ang tama, ay yun ang itaguyod natin. At tutulungan po tayo ng Diyos dyan. Sure po ako dyan. Kasi may mga nakasulat po eh, na ganun eh. Kaya nga ito ang pinili ko po eh. Tatlo ata ito. Oh. Ayan, itinaas ko na para kuminsan kasi nalilimutan kong itaas eh. Ulitin ko lang ano, kung ano ang tama, yun ang gawin. Kung ano ang tama, yun ang suportahan natin. Kaya lang sila ay parang sa biglang tingin, malakas sila o makapangyarihan sila. Kasi nga eh, kahit na illegal <laughs> ginagawa nila eh. Oh, kahit na hindi na tama, ginagawa nila. Oh. Example lang po, yung impeachment. Oh, ang tawag ni Sara sa impeachment, at marami din ang sumusuporta sa kanya, tinawag niya na dadanak daw ang dugo o bloodbath, sabi niya. Sa Pilipino, ayun nga, <laughs> ay dadanak ang dugo. Ay bakit naman dadanak ang dugo? Eh, legal nga yan eh. Legal process po yan eh. Or quasi-judicial body. Ang Senado, they will transform itself, hindi ba, to quasi-judicial body. Bagamat hindi sila mga attorney, hindi sila mga judge, pero temporarily magta-transform sila. Ano ang bloodbath dyan? Wala ah. Pero nga, ganun ang pinapalabas nila. O, para takutin ang mga tao. Ay, Ako po ay nakikita ko na kwan na eh. Dahil sa marami ang ginawa na kasamaan ni Duterte at napakahaba na po, ay Diyos na po ang gumagalaw dyan. Kamay na ng Diyos ang gumagalaw dyan. Ngayon, kung si SOTTO at saka si ESCUDERO ay papanig sila dyan sa ganyang mga tao, o ay nakabilanggo na nga po si Kwan eh, si Duterte eh. O si SARA naman eh impeached na dyan sa lower house, hindi ba? O, at yung mga galamay nila dati, nagtatago na katulad ni <laughs> Harry Roque. O, yung latest si Arnel Ignacio. O, na yung na kwan siya, nasasangkot siya dyan sa kwan, dyan sa pagbili ng 1.4 billion na lote, <laughs> hindi ba? O, at ito naman si Alvarez na tauhan din yan eh ni Duterte ay isinuplong naman, ano? O, nung kanyang panganay na anak na lalaki. O, nagtayo pala ng mansion sa kwan eh, sa hilltop. O, mansion over the hilltop na 20 hectares daw. Ayun nga, naipangako ko na <laughs> i-discuss ko yan eh. Papaano yan? Nakita ko yung kwan eh, yung aerial footage nung kabundukan ay matagal na yun na may mga tanim kasi yung mga puno malalaki na. Mahigit ng 10 years yan. Opo. Ay <laughs> baka na-award yan sa mga tao kasi nga ang alam ko pwede kang, ang tawag diyan yung gasak eh, gagasakin. O 3 hectares sa'yo, 3 hectares sa'yo, 3 hectares, ganun ang bawat pamilya. Noong kapanahunan po ni Marcos yan, 3 hectares, 3 hectares, 3 hectares. Gagasakin lang, pero tataniman mo ng puno. Pero hindi magiging sayo kasi nga gobyerno eh. Aywan ko kung binili niya yung rights. <laughs> Ngayon, nung nabili niya ang rights, ay dumaan yung kalsada, ay ginawa ng residential siguro. Opo, ganun lang po yan. Ngayon ay bago ko po ibigay yung mga Bible verse patungkol dito, ano, na lumipat na eh, ang headline eh parang bumaliktad na o lumipat na si SOTTO at saka si ESCUDERO sa kampo ni SARA. Ay ito po ang mga Bible verse na ibibigay ko, pero bago ang lahat, bago ko po ibigay ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna at pasalamatan ito mga sumusubaybay sa atin.
Ito po sila ano, at salamat po sa inyong lahat. Si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, A.B. Cumpio, si Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third pangatlo, User NB, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Duranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User GH, RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsyo, Dio Yanong, Bilya Laguinho, Mr. Yang Tuy, Emilita Roa, Monica Dungsao, Richard Jamora, User KK, User XQ, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Jr. Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, Vicente Tabladi, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rombano, Arian Mendoza, Nieves Olaveres, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Eli Casli, Marias Rivera, Maruda Ann, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmers TV, Online Piculio, Trico Mu Obriak, Concepcion Barsi at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan. Ito po sila ano, si Michael Apasible Bulletin, Atty. Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Artat Ago, Demjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawal di Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa bayan. Ito na po yung mga Bible verse ano. Basta ang sinasabi ko lang po ay huwag po tayong madismaya. Huwag tayong Ma-discourage. Oh, sabi nga sa Biblia, take courage, hindi ba? Take courage and do not be dismayed. Oh. Ay ito po ano, Isaiah 40:31. Basta kung ano yung tama, yun ang gawin natin. O yun ang itaguyod natin. At gagantimpalaan po tayo ng Diyos. Opo. Hindi naman tayo humihiling dun sa gantimpala, pero iyan po ang tendency eh. <laughs> Opo. Iyan po ang tendency. Isaiah 40:31, but those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Ayan po ang nakasulat. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Ayan po. Ay basta po ang lakas natin ay kinukuha natin sa Panginoon, yan po ang mangyayari. Para tayo daw na mga eagle na yan sa himpapawid na hindi naman napapagod yung eagle eh. <laughs> Oo. Kahit na maghapon yan na nakalipad yan sa itaas, hindi napapagod yan. Tumatawid nga yan ng isla eh, o ng country, yung mga eagle. Oh. They shall run and not be weary. Oh. Hindi sila parang napapagal ito eh. Ay itong paint, ano naman itong paint? Parang kinakapos ng hininga. Parang ganun eh. Oh, hindi daw mangyayari yun. Basta ikaw ay nasa Panginoon o kumukuha ka ng lakas sa Panginoon. Ayan po, no? Yan ang Isaiah 40 verse 31. Proverbs 31 verse 8 hanggang 9. Speak up for those who cannot speak for themselves, for the rights of all who are destitutes.
Speak up and judge fairly. Defend the rights of the poor and the needy. Yan po eh. Actually ito ay parang ito ay sinasabi ng Diyos sa mga leaders o sa mga judges. Opo. O sa mga hari, ganyan. O sa mga propeta. Ano pong sinabi? Speak up for those who cannot speak. Yung mahihirap na tao, yung mga nasa laylayan, speak for them. Ayan po, ano? Speak up for those who cannot speak for themselves, for the rights of all who are destitute. Yung mga kawawa, hindi ba? Oh. Speak up and judge fairly, defend the rights of the poor and the needy. Ayan po nakasulat, hindi ba? O adi, yan ang gawin natin, <laughs> hindi ba? Kahit na mahirap yan o mahirap gawin, kasi nga, mahirap pong lumaban sa mga dambuhala ay, hindi ba? Mahirap talaga ay. Pero ay tutulungan naman po tayo ng Panginoon eh. O, kasi nga ay pangako po yan eh. Psalms 56 verse 3 hanggang 4. When I am afraid, I put my trust in you. In you, ano? Sa Diyos ito, in God, whose word I praise. In God I trust and am not afraid. What can mere mortals do to me? Ayan po. When I am afraid, I put my trust in you. Sabi po ni King David, ano? In God, whose word I praise. Oh. Parati niyang pinapasalamatan o pinupuri yung salita ng Panginoon. Actually, ang sabi ni David ay, "Your word I have hidden in my heart so that I will not sin against you." Sabi ni King David. Eh. Kaya nga, yung mga salita ng Panginoon ay pinupuri niya parati yan. Opo, at nakatago doon sa kanyang puso. Your word I have hidden in my heart so that I might not, I will not sin against you.
Ang sabi ni King David, ano, "In God I trust and I am not afraid. What can mere mortals do to me?" O ano ang magagawa ng tao sa akin? <laughs> O, sabi po ni King David, walang magagawa yan basta naandun siya sa tama o naandun siya sa Panginoon. Ano ang magagawa ng tao sa akin? At sinabi po ni Jesus Christ yan, alam niyo po ang mga Word of God ay halos parehas lang po yan eh. Ang sabi naman ni Jesus Christ, do not be afraid to those who kill the body and after that, no more. Oh. <laughs> Sabi ni Jesus Christ eh. Oh, wag daw matakot doon sa, ay kasi yan nga ang panakot ng mga Duterte, hindi ba? Bloodbath, hindi ba? Ay ano? Ang sabi po ni Jesus Christ, do not be afraid to those who can kill the body, sabi niya. And after that, no more. Fear Him, sabi niya, katakutan nyo yung makakapatay sa inyo ng physical body nyo at saka yung kaluluwa nyo sa hell. Ayan po, yun ang katakutan nyo. Oh. Ganun po <laughs> yan. Ay dito, ang sinabi naman ni King David, what can mere mortals do to me? Anong magagawa ng mga ordinaryong mortal sa akin, sabi niya, kung kakampi niya ang Panginoon o yung ginagawa niya ay tama. Yan po eh. Kaya nga po, ang nilalakad ko dito ay kung ano yung tama, yun ang gawin natin. At kung hindi man natin kaya o hindi natin masyadong kabisado ang ano yung tama, ay isangguni po natin sa Panginoon yan. In all your ways acknowledge Him and He will direct your path. Yan po ang nakasulat eh. Trust in the Lord with all your heart and lean not in your own understanding. In all your ways, hindi ba? In all your ways acknowledge Him and He will direct your path. Ayan po. Ay ito ay kaya sila ganyan yan na alam nila na yan ay maka-China yan eh. Yan mga Duterte at saka yung mga diehard na mga senador, maka-China yan eh. Ay bakit papanig ka dyan? Ay 90% po ng Pilipino galit na sa China eh. Yang pambabalahura ng China, hindi ba? Ay bakit papanig pa sila dyan? Oh, 60% po ng Pilipinas o ng mga Pilipino, 60% ay gusto makulong na yan si Duterte. Oh, Ng tuluyan, hindi ba? Pagbayaran niya yung mga pinagagawa niya, 60% po yan. Oh, kaya nga ako, itong eleksyon, bagamat masasabi natin na walang dayaan yan na nangyari na yung katulad nung dalawa, yung 2019 na kung saan pinatay nila ang server, at ito namang 2022 ay talagang wholesale talaga ang kwan yan eh, ang dayaan eh. Hanggang ngayon hindi nila sinasagot eh. <laughs> Yung TN Trio eh. Oh. Pero sa ngayon siguro, dahil sa panahon ni Marcos, itong 2025 walang ganun nangyari. Wala. Opo. Pero nga, machinery po yung mga dating problema natin sa eleksyon, machinery po ang gumana dyan. Maaring vote buying. Ganun po yan. Kaya nga, kahit na 90% ng Pilipino ay galit sa mga China o pro-China na senador, lumabas pa rin sila. Ay wala na tayong magagawa dyan. Ay yan po ang sentimento ng mga tao eh. O yan ang kostumbre pala ng mga tao. Kostumbre eh na kung nabalitaan na yung kapitbahay ay nakatanggap na ng kwan, yung sa vote buying, ay siyempre ay lalapit na rin yung isa eh, di ba? Ganun po yan eh. At kilala naman nila ang mga tao na pagbibigyan nila kasi nga, kwan na yan eh, yung machinery po yan eh. Malamang ganun ang nangyari dyan. Pero nga, hindi naman natin masisi talaga yung talagang mahihirap na tao. Kasi nga, eh, kung wala ka nang maisaing po eh, di ba? Oh, wala ka nang makain. Oh, ay siyempre mag-offer sila, ay kukunin na talaga. Yun ang nakita ko dyan. Kaya lumabas yan. Yang si Bong Go at saka si Bato de la Rosa. Aywan ko lang ito si Imee, pero kung 90% ay ayaw sa China, ay dapat hindi iboto yan eh. At kung 60% ng Pilipino ay gusto makulong ang mga Duterte, ay kahit na ngayon po eh. Kahit na ngayon, oh, kahit na bigla na lang tayo magsurvey sa isang lugar yan, eh, marami talaga eh. Ang gusto nila ay makulong na yung mga Duterte eh. Oh.
Ay aywan lang natin ano. Kaya nga ang nilalakad ko po dito ay parati tayong hihiling ng wisdom sa Panginoon para hindi po tayo malito. Hayaan na natin sila yung ganyan. Ganyan na sila, eh. Wala na tayong magagawa dyan eh. Style na nila yan o yan na ang kinalakihan nila, yan ang naituro sa kanila ng kanilang mga magulang siguro at ng society, ayan na sila. O. Pero nga ay mas nananalig ako dito sa mga salita ng Panginoon. Opo. O sige po, hanggang dito na lang po ano, at sana po sa ating pakikinig ay may nakukuha tayong wisdom na nanggagaling sa Kanya at pinapanalangin ko po sa Panginoon na bigyan niya tayo ng wisdom. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.